Tingnan kami sa Diwata. Ayan na po. Andito na kami. So we will see kung anong pagkain dito. Saan ba? Kana ang gihatag ni Rosmar na house sa iya. Nga container. Pwede ba tayo makakuha ng diretso no? Mintag naa siya. Kana siya ang house nga gihatag ni Rosmar. O, or sakto ba?
Wala pa nga luto.
And ito yung lugar dito. And then dito kami kakain. Uy, nandyan si Diwata! Nandun siya dun.
Pwede ta picture, sir?
Sige na, dun kayo. Hello po. Thank you po. Congratulations po.
Thank you, madam.
<laughs> Ay, patay tayo sa... Also ito yung...
Irgendwie, ich habe immer noch Bauchweh und ich kann gerade.
Was? Ito yung mga kuan nila pagka...
Kuha na.
Ay, sorry.
Linagang baka. Kuha na eh, linaga. Bulalo, bulalo. Ang pares kami.
Beef pares.
Kanina ako.
Gusto ko, ito gusto ko yan.
Ikaw.
Tanan ko tilos, tanan.
Oh my God. Dann mach.
One of this, one of that.
Ja, dann mach. Nein, ich wollte nur Ding.
Ha?
Ich wollte nur Barbecue. Willst du essen? Ay. Anak. Nakasakan Diwata, anak. Lantaw. So, itong barbecue na to is fifty pesos each at saka yung chorizo is fifty rin.
Ang drink.
Anong gagawin natin? Anong gagawin namin dito?
Anim, pito, walo. Walo, walo ang drinks nyo.
Para saan to, te?
May drinks na yon? One, two.
Sa
one thousand two hundred.
Das Ding ist, ihr macht das nur in Plastik. Das heißt, das schmeißt er dann weg und das nimmt er wieder her. Der muss nichts abspülen.
Ate, anong gagawin dito?
Da dann quasi der ist ja über das Internet berühmt geworden.
Ah, ano namin to?
Sa soft drinks ko ninyo yung pares nyo.
Laufen mir die ganzen Leute rum und machen.
Ah, okay.
Soft drink. Para soft.
Ich auch nicht.
Tara.
So. Der.
Soft drinks daw.
Und
Saan yung soft drinks? Ay.
Hey, Clarice.
<laughs> O para unsa na?
Oh, lata sana ha. Para drinks ko no ning gagmay.
Kani para drinks.
Oh, diyan ka na para atong oh, sa Paris.
Ah, kato para beef pares.
Mukha ko drinks asa
Ah, yan pala yun.
Ay.
Tapos, ito na yun.
Sabuan pa rin.
Ay, sabuan. At dito, dong, dong.
Unsang sistema?
Eh, yeah, oh.
Kani, kani. Nang katong baka?
Tara. Ay. <laughs> Sabaw pala.
Walay sa bang kuan.
Ayan.
Muss der Ding innen drin. Klar.
Ay, may kanin pa pala.
Klar, sa iyang kuan, kaldero.
Diba?
Sulod sa kaldero imong kuan.
Pwede ko mag... Patay, mapasok tanani. Ay, ginoo ko ka.
Na.
Agoy.
Di, di ka din sabaw? Okay.
Libre so. Ay, kanin.
Asa ko kanon?
Eh,
Kanin.
teka lang, maghanap siguro tayo ng ano. Okay lang to. Aso. Pwede ba babalik na lang yung iba sa amin para ano? Lagyan mo. Ay, ayun.
So, stellst du mal einen Tisch.
Dito. Sabawan pa yan, Mar. Sabawan pa na. Oh my.
Wait, wait. Ay, ay. May kapat. Pagkapin. Salamat. So, jetzt muss ich einen Tisch finden. Ein Kanin.
kanin.
Ate, babalik na lang tayo, te. Ilagay muna natin sa ano kay... Sa, balik na lang tayo kay... Yung soft drinks ando na? <laughs> Nagkagamo. Uh, di, di ma... Ah.
Yung beer pares,
Hindi siya pwede lang siya nga kinahanglan siya nga mobalik ka dito ini dugang kag rice.
nga. Ah. Okay, unlimited, unlimited pero if mahurot na siya, usa na ka makuha og balik.
Unlimited.
Na la na la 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 kano, na kano.
Okay.
Ako nawala. <laughs> Joke.
Di ba?
Kuan. Uy, pwede man ka molingkod pod, pero mangita ka space. Pwede man ka molingkod.
Asa ko kutsara nila?
Sige na, sige na. Try natin. <laughs> Ikaw magsabi kung ano ha. Magbisaya na lang ta. Ha? Magbisaya. Before na ninyo ikaon, butangan ninyo og mga inana, mga kay para ang lasa or tilawit, tila tilawit daw sa. Ito pa. Yeah. Lain yan tiyan to sa Germany. <laughs> Naglain. Lami man. Lami oy. Matay ang among copyright. Langas. Langas. Unsa man? Lami, lami. Lami ba? Ha? Asa? Eh, naka-copyright kay langas. Eh, kuha na lang ni nato. Gamay lang gamay.
So mao na ni. May concert.
Lar.
Sayaw, sayaw, sayaw. Sayaw na.
Lar. Pro Problema ko sa Chinese cabbage ni Diwata kay walay kutsilyo dire.
Ano?
Problema ko sa Chinese sa Chinese cabbage ni Diwata kay walay kutsilyo dire, unsaon man ko ron?
Sige ra.
Ha?
Karon. Unsa man lami?
Busy pa ko.
Bisaya.
Busy pa ko.
Lami ra, lami.
Lami de- lami de- lami lagi.
Wala pa ko tilaw kay busy pa ko kontingan ang akong pichay.
Hello Dumaguete. Lami diri ah, sa kuan sa kanang Pares Overload ni Diwata naa mi karon diri ah. Wa na copyright na puta. Unsay pangalan ana kuya?
Mumok nga gahi.
Soriso. Tagpila na?
fifty.
Sayang wala taning sulay sa iyang ko ano sa iya ang ay tuara. Na siya tag fifty ang usa. Ay di man di madungog. Then kani siya, kani siya tagpila to ni?
Wa ko pangutan.
Pila imong bayad tanan?
One, two.
One two ang tanan kadaghan na anang ko ano, one two lang ho.
Oh, one, two ra tanan.
Sus, one two lang na siya.
Kay only rice.
One one two na na siya tanan pero kuan daghan na kayo siyang mga pagkaon.
Only rice o free ang
Then <laughs> unsay mo istorya? Alas tres na siya pero daghan paghapon mga tawo oy. Murag dili na siya pang kuan lunch na naa pay daghan pang galinya oh. Dito maglinya.
Ay, nagbuba.
Gahi man.
Balik ko dire mo dala ko akong kutsilyo.
Sige na.
Ha? Ano naman? Sarap nga sarap ang pagkain dito. Na, matagal nang nais. Matagal nang nais ko.
Pumunta dito.
Bumisita! Bumisita si Diwata.
Ano, masarap talaga?
Lami. Hindi sarap, lami.
Masarap. Tagalog.
Ay. Ang problema ko, ang akong kutsara, guba.
Sab dong.
Ha?
Unsa imong maistorya dong?
Akong istorya?
Oh, kay wala na.
Unsa akong ikasulti ron?
Ha?
Unsa akong ikasulti ron?
Unsa man lami dili?
Ah, di, di Diwata nga lami kaayo ang pagkaon diri.
Mm.
Nga
Kulang lang bangko.
Dayong barato pod.
musulti ko, uh, musulti ko gikan sa kasing-kasing nga Bisaya. Nagabot, nagabot pud ang mga taga taga Bisaya diri.
<laughs>
Kaniya para makaon lang diri sa imong tindahan. Na mahal mahal ang pamasahe nila.
Layo.
Na para makaon diri.
<laughs> Layo kaayo pero gingari.
Na oh. Pero gyapon guba,
Pero gapon.
Ay.
naguba akong tinidor.
<laughs>
Uy, nagpatindog. Walay
Nato.
Lisod man i-vlog oy. Lisod i-vlog.
Problema. Oh, hina hinahanap ko toothpick. Hinahanap ko toothpick. Nasaan pa ang toothpick? Ah, toothpick, sikat. Isa pa? Kailangan din eh.
Dapat ganyan ubusin, hindi iiwanan lang. Na, pero puno pa rin ang kainan ni Diwata. Marami pang lechon.
Schön, dass du die so eine gekauft hast. Die ist nicht überladen, sondern die ist praktisch. Stimmt. Stimmt, genau.
Charis! Bang! <laughs> Sabi, Jake Cyrus! <laughs> Si Jake Cyrus.
Pag nakatingin sa iyong matang mundo ay kalma. Ngayon na lang kita di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung ano sagot sa mga tanong, tanging ikaw ang katiyakan ko.
Hindi, hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking sisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay ilaw. Di akalain yakap ng panahon naman.
Ay, sorry. Jim Cyrus!
Kung ang langit ng hindi ng araw.
<laughs> Kamukha niya kasi no.
Liwat na niya.
Mukhang di naman delikado kasi parang ngumingiti na naman ako. Kaya ngayon di na ako mangangamba kahit anong sabihin nila.
Ayan yung
Ngayon na dyan ka na katabi, hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung ano sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi, hindi na ako bibitaw. Ngayon ikaw na ang kasayaw. Love, ikaw, ikaw ay love. Di magmamadali, ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung ano sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko.
Klaro na
Ngayon nandyan ka na, di magmamadali, ikaw lang ang
Ako klaro.
Klaro na sa'yo. Abot kaya ito yung
katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung ano sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi, hindi na ako bibitaw. Ngayon ikaw na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay love.
Hala, kataas na po sa linya. Taas na po kayong linya. Taas na po kayong linya. Kaganiha ra. Okay. Kataas na po sa linya. Purya buyag. Ah, late.